Yan yung mga nangingitlog guys, oh. Oh, di ba? Oh. Brown na brown eh. Yan sila nangingitlog dyan sa ano, lungga. Tapos ito naman yun. Ang dami palang nahuhulog yan, oh. Doon naman galing sa itaas yun. Diyan naman yung ano, mga napulot nila. Yung mga umiitlog sa sahig. Ito guys.
欲来安尼吼，真正加起来独角吼，嗯，吼，煞入去阁讲。
Uy.